Anong sira ng e-bike mo, sir?
Ha?
Anong sira ng electric bike mo?
Dito. Sira eh.
Ha?
Nasira.
Nasira?
Hmm.
Anong sira? Ayaw umandar?
Oo, oh, ay.
Saan ka pa ba uuwi?
Diyan pa sa ano, sa Pasig.
Sa? Pasig? Naku, ang layo mo pa. Andito ka pa lang sa Taytay Rizal eh.
Oo.
Maglalakad ka lang?
Oo.
Saan ka pa sa Pasig? Hahatakin na lang kita para di ka na maglakad. Malayo pa yung Pasig dito eh.
Oo nga, doon nga sa Pasig.
Saan ka banda sa Pasig, ha?
Palengke. Palengke.
Pasig Palengke?
Kahit dyan lang sa may ano, may kinit lang.
Kenneth. Ah, sisig sandaan.
Oo.
At tara, hatakin kita kasi malayo pa Pasig dito. Nasa Taytay ka pa lang eh. Ano nangyari na lobat?
Oo. Ano ba kami?
Saan ka ba galing?
Doon pa sa Binangonan.
Binangonan ka pa galing?
Pinsang
Naku, layo pala ng biyahe mo eh. Ah, tara, hahatid na lang kita.
sige, salamat. Layo. Sabi niya, di malobat eh. Tatlong araw na to eh. Ginamit.
Alin, alin?
Tatlong araw na ginamit.
Tatlong araw na ginamit.
Opo.
Kaya,
Nalobat.
nalobat.
Oh, sabi niya, di malobat.
Ah, okay. Okay. Ah, sir, pakisuot na lang yung helmet.
Opo.
Baka mahuli tayo eh.
Salamat boss ha.
Ah, wala nga naman po. Wala nga naman. Sir, pa lagay dito yung ano mo, yung address mo. Diba ito, dito tayo dadaan, ah, C six.
Oo.
Tapos, pagdating dito, ah, San Lorenzo. Pagdating dito, Kenneth, boundary na ng boundary na ng Pasig saka Taytay, ito, diba?
Oh, Kenneth. Oh, didiretso lang yan, boss. Oo.
Saan ka banda rito?
Yan sa palengke lang, sakto. Lo. Lo. Ano pa, ano yan doon sa ano, Malabi?
Ano?
Kasama mo. Ka.
Ano po, ano po landmark?
Speaker niyo.
Ayan.
Wala din na ano, ah, pinagbuhatan, ano po, pinagbuhatan barangay po.
Ano? Barangay Hall.
Pinagbuhatan Barangay Hall.
Apo.
Ah, bali, ano po, ah, hahatakin ko lang po siya para makauwi ng Pasig. Kasi andito siya ngayon sa Taytay Rizal.
Okay po.
Eh, nalobat daw kasi yung electric bike niya. Ah, ihahatid ko na lang po siya dyan sa Pinagbuhatan Pasig.
Opo, salamat po ah.
Ah, bali, ang palatandaan po, Pinagbuhatan Barangay Hall, no?
Opo.
Ah, sige po, pahintay na lang po, ma'am.
Okay po.
Okay, okay.
Salamat.
Okay ka na dyan?
Ano ba?
Diretso lang?
Oo, oh, dyan lang ako malapit. Sa barangay.
Ay, itong color green, papasok sa loob. Dito?
Lang ko.
Dito ka na?
Opo.
Saan banda rito yung inyo?
Ayan po.
Ah, ito?
Hmm.
Ay, hindi ako naniningil, sir. Okay na ho yun.
Hindi, okay lang yun. Para panggas.
Ay, okay na yun, sir. Hayaan mo na yun. Ang mahalaga, naka-uwi na kayo. Hindi po ako naniningil.
Hindi, para panggas mo.
Ay, <laughs> okay lang yun, sir. Hayaan mo na yun.
Salamat po sa.
Ah, wala nga naman po. Wala nga naman.
Papunta mo sa bahay.
Po?
Ba, salamat ah.
Po?
Salamat po.
Ah, wala nga naman po. Wala nga naman.